Hi guys! Welcome back sa aking channel. Today ay ako ay magbablog. So kung interesado kayong malaman ng aking daily routine kasama ang aking baby na si Rona Jade! Hi, Oto! Say hi! Hi guys! Welcome sa aming channel! Balikan mo na lang muna ako dito. Ang kiss, aray ko! Kiss muna dito. Aray ko. Ito lang. Pop, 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 pop. Pop, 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 pop. Kaya nga pala ako naka, medyo naka-ayos ng konti dahil um, yung aking mga makeup ay mag-i-expired na. So matagal na ako hindi nagme-makeup and ngayon lang ulit ako nag-makeup. Naglagay lang naman ako ng lipstick, blush on, tapos pulbo, tapos kilay. Yun lang, para naman magmukha akong tao kahit na papaano dahil yung pangkaraniwang araw, pang araw-araw ko dito is wala lang, wala kahit pulbo, hindi ako nagpupulbo, kilay wala, lipstick wala, blush on wala. So ngayon lang ulit talaga ako nag-makeup. At dahil nga pala ako ay nag-makeup, uh, aalis din ako, sasakada ako ng aking paninda. Dahil sa mga hindi nakakaalam, ako ay mayroong munting tindahan na aking binabantayan araw-araw para naman may silbi ang aking buhay. Dahil wala naman akong trabaho. Mag-alaga ako ng baby malikot at makulit. Ayan. Ayan. So kung gusto nyo malaman or kung gusto nyo makita yung aking ginagawa sa tindahan, just comment down below at magbablog ako sa loob ng tindahan. Okay? Bye! Ayan, nakapagbihis na ako. Dala ko na rin yung aking bag. At ako ay aalis na. Pupunta na ako sa grocery para sumakada ng aking mga paninda. Let's go! <coughs> Bye!
A few moments later.
I'm home! Galing na ako sa pamimili at andun sa labas yung aking pinamili dahil andun yung tindahan. So, hindi ko na pinasok. Ayan, tapos na ako mag-display sa tindahan at ngayon naman ay pupuntahan ko yung aking anak dahil ini- inihabilin ko doon sa aking tiyahin, doon sa kabilang bahay. Hinabilin ko siya doon dahil nga ako ay sumakada. So, kukunin ko na doon para maibigay ko yung kanyang pasalubong. Ah, ah, ay, hindi ko na ibibigyan ng Chucky. Hindi ko na ipapasalubungan ng Chucky.
I can't believe I'm a beast god now.
You can stay on the beach.
Yung malaki.
Because, because there is a big wave about to hit the
Very good. Tapos na akong kumain at dahil nga tayo ay may tindahan, hindi tayo mawawalan ng yelo. So ngayon, gagawa ako ng yelo at papakita ko sa inyo, syempre. Mineral ang ginagawa kong yelo. Hindi ko alam kung yung ibang mga nagtitinda ay yung normal na tubig pa rin yung ginagamit. Pero ako simula nung ako ay magtindahan, mineral water na yung aking ginagawang yelo. Para mas safe. Ang hala, inom na. Ang tama na. Ang yelo nga pala ngayon ay five pesos na. Dati ang yelo noon, two pesos. Tapos hindi pa siya mineral. Ganito ako magawa. Ayan. Tapos dalawang ikot. Ikot, ikot. Lima lang yung gagawin ko dahil hindi naman masyado mabenta yung yelo ngayon dahil tag-ulan. May tinda nga pala akong ice cream pero ipapupull out ko na siya dahil makikuryente siya, malakas sa kuryente. Dati yung bill ng kuryente namin ay ano lang, seven hundred lang. Tapos nung nag-bill na ng kuryente, naging one seven yung aming bill sa kuryente. Kaya naman naisip ko na bumili ng ref para dun ko ilagay yung aking mga frozen, yung aking yelo. Ayan, pag ganitong tanghali, kami ay inilalabas ko yung kutson at uh, diyan kami nagpapahiga-higa. Ayan, habang nanonood ng T V. Tapos pinatutulog ko siya.
Thanks, Green.
Palit na, higa na dito. Higa na dito.
Oh dear. You need to finish repair yourself, Mechanical.
Ah! Galaw ko naman sa D D D. Ayan, nakatulog na siya at binihisan ko muna siya bago matulog na sa ganun masarap yung kanyang tulog. At dahil tulog na ang aking anak, ako naman ay may gagawin dito sa kwarto. Ako ay magliligpit-ligpit dito. Ayan, tingnan niyo naman ang kalat. Tapos, plano kong ayusin itong aking damitan dahil para ng pinagbabaga ng kabayo.
Rinig ko to! Gising na ang bata. To? Ay, nahanap mo. Ha? Si Ate Min? Si Ate Min po, bibi ko.
Opo, baby, ko.
Gising na agad ikaw, to? Bakit naman gising agad yan? Ang bilis naman niya magising. Hindi mo ako katabi ay, kaya mabilis kang nagising. Pero kapag katabi niya ako, matagal tong matulog kapag ka, kapag kasiping niya ako sa higaan. Siguro naaamoy-amoy niya ako, kaya masarap yung tulog niya. Pero dahil iniwanan ko siya at ako nga ay nagligpit ng damitan, dahil parang ng pinagbabagan, nagising agad siya. Gusto mo ito ng tinapay? Kiss mo na, mama. Kiss mo na.
Dun, si Al.
Ano yun? Sino nandun sa C R?
Dun, hinaw.
Sino nga? Tulog pa, tulog pa yata itong batang ito. Pagkagising niya, Ate Min, where are you?
Dun, tinta.
Sa pinto. Mm. Yummy. Tama na. Hihipan mo to at yan ay mainit. Tama na, tama na. Hipan, hipan, hipan. Mainit yan, bunso.
Japan. Kami.